Ayan guys, yun ang gagawin natin ngayon. Hydraulic cylinder. Ayan, isi-share ko sa inyo guys kung paano yan gawin. Paano ang mga proseso. Ayan guys.
Lagay ka ng bolt dito. Welcome to my vlog. Ganda ng kulay. Kulay gatas.
Nag-ano kami, nagre-repair kami ng mga cylinder. Ayan, yung binutingting nila, pneumatic cylinder naman yan. Ito naman yung sa Star City, yung ginagawa namin bago. Ayan, shock absorber yan sa ano, Jumping Star. At ito na ngayon ang ano, gagawin natin. Umpisa natin dito. Ganyan lang siya sa umpisa. Kaya yung nakasabit kanina guys, yan ang gagawin natin. Yung nakita nyo sa umpisa. Hydraulic cylinder. Yan ang ano, heads. Ay, ano mo yung ano, o titingin-tingin pa. Piling pugi. Makinahin muna natin. Pakinisin natin yung kanyang pinagkatingan ng acetylene. I-square natin, i-square. Pamamagitan ng flying cutter. Kailangan natin harangan kasi masakit yung talsik niyan. Mainit pag dumikit sa balat. Kailangan din natin naka-shades lagi guys, para hindi tayo mapuwing, mapasukan sa mata. Kasi nakakabulag yan pag sa mata tumama guys, itong talsik nito. Yan, ito yung aking trabaho talaga. Yung mga repair-repair guys, ano lang yan, sideline. Ito yung aking mga kasama. At ito lang, ito naman ako. Laging naka view sa video. Ayan, may kinuha lang ako guys. Ayan. Susukatin muna natin bago natin isalang ulit. Kinakat ko na lang guys kasi matagal kasi magmakina. Nakakainip mag antay. Ayan, kikilin muna natin yung mga gilid kasi matalas. Yan, yung mga edge ba? Kung tawagin, edge ba? Edge. Talas kasi yan. Mahawakan natin, masugatan pa tayo. Ayan, balik natin, salang ulit. Pag na, ano na yan guys, na milling na, matapos na siya, bubutasan naman natin yan. Para naman yan sa dadaan ng tie rod. Para doon dadaan yung mga lock sa cylinder. Pag nabutasan ko na, sasalang pa yan sa torno. Kasi para kabitan ng mga lagayan ng o-ring tsaka sa mga seal.
Dami pang ano yan guys, mga dadaan ng ano, machine. Tapos balik ulit sa akin yan dahil bubutasan ulit ng port. Laglalagyan pala ng port. Ang port niyan ay 3 port. May maano lang yan guys, tingnan maliit pero maano yan, malakas pag natapos na. Kasi hydraulic yan. Gagamitin pala yan sa ano, susupply pala namin yan guys sa ano, sa Ramcar, sa Motolite. Yan ang ano yan, susuplayan namin. Ano siya? Ano yan? Fabrication kung tawagin sa amin. Customize. Kami talagang gumagawa niyan. Minamakina natin dito ang unang proseso. Salang muna dito sa milling para makinis. Ayan, makinis na siya. Ano yan, dalawa, bali tatlo yan guys kasi may ano pa yan, may plans. Yung plans naman, yung sa harap yun nakalagay. Yung nakikita nyo dun sa pinakita kong video nung una, yun malaking malapad na pinakamalaki yun ng plans na makapal. Ito, tinatanggalan muna natin ng ano, ribaba kasi masakit hawakan. Sugat tayo, mabigat pa naman to. Tsaka medyo mainit pag bagong makina. Tapos niyan guys, ano na yan, pag tapos na sa torno, assemble na, kung kompleto na lahat. Tapos pagka assemble na, pintura, testing muna pala. I-testingin, tapos na-testing na, pinturahan na. Dito pa rin namin yan pinipinturahan sa shop. Ay, naano lang namin yung kulay sa anong gustong kulay ng customer. Ito yung plans guys. Ito. Ito naman yung heads at saka back heads. <clears throat> Yan, bubutasan na natin to ngayon. Set up na natin to dito para mabutasan na natin at saka palitan natin ng talim ang ating milling. Tanggalin natin yung flying cutter.
Nawala yung operator ah. Ang tagal. Ayan, ayan na. Yan, palitan muna natin ng talim. Chuck ang ilalagay natin. Para butasan na natin itong plans. Ito yung plans guys. Ang butas nito ay 9. Hindi kasya. Tanggalin natin itong ano nito. Sapin. So guys. Ayan, kasya na. Nakapas forward tayo guys kasi pagka hindi kasi fast forward, mahaba tong ano na to video. Kaya naka-fast forward para mamiksi lang. Ayan, layout muna tayo guys. Layout lang natin yung gitna. Pero yung mga gilid, yung walong butas, hindi na. Eh ano lang natin yon. Dadayal na lang natin dito sa milling. Ayan yung drawing binigay. Yun ang susundan natin, yung drawing. Umpisa na natin. Ayan, ako nagbutas guys, sa gitna ako nag-uumpisa. Hanapin ko lang yung gitna. Tapos kung anong nakalagay na sukat sa mga butas sa gilid, dadayal ko na lang sa dito sa milling. Para hindi na ako magli-layout, layout, diretso butas na. Kailangan lang hindi ka magkamali sa pagbilang ng ano, pagbilang sa sukat dito sa milling. Kasi pihitin mo lang yan dito. Pero i-check mo rin kung tama. Tulad yan, chine-check ko kung tama yung sukat. Ayan, lipat na. Pinipihit-pihit ko lang yan. Pero may bilang. Ayan. I-check. Okay, sakto. Tapos kabila. Yan, bali, yan ang ano, bali layout ko. Ayan. Hindi na guhit-guhit. Papantay natin kung sa parehas yung mga gilid. Kung parehas, tuloy. Ayan, mga gilid. Tapos yung gitna.
Ayan, babutasin na natin. Dito kakapit yung mga tie rod guys sa plants. May thread tong ano, M12. Ay, M18 pala ang thread nito. Yung apat dito sa gitna, pero yung apat sa dulo, butas lang yun. 20 naman yung butas niyan. Tapos yung gitna, malaki yung butas. O, depende sa laki ng ano, nguso ng silinder. Ayan, lalagyan natin ng tubig para hindi mag-init yung talim natin. Dapat coolant yan guys. Kaso wala kaming coolant. Oh, ito naman, mga gilid naman na butas ang bubutasin natin. Kasi okay na yung apat na butas. Yung apat na butas na yan, ayan ang may thread na M18. Bubutasan pa natin mamaya ng malaki yan. Yung top drill lang M18. Ito naman yung sa mounting na sa doon sa pagkakabitan nito. Itong apat na yan sa gilid yan ang mounting. Sukat. Ayan, tinicheck ko lang guys kung sakto. Pero hindi ko na nili-layout yan. Diretso butas na lang yan. Basta makuha ko lang yung gitna. Ay, dire-diretso na yan. Kaya kung pare-parehas ang sukat niyan guys, talagang sentrong sentro talaga yan. Lahat ng mga gilid niyan ay pantay ang layo. Kaya kailangan talaga pag umpisa pa lang, yung gitna, yan ang siguraduhin mong parehas lahat. Kasi diyan susunod lahat ng butas. Yung ano, yung nakikita nyo sa unahan, yun ang dalawang ano na yun, yun ang heads at saka back head. Matapos sa proseso na yan guys, tornuhan naman niya sa machine na sa ano yan. Sa lathe machine naman niya isasalang sa torno. Ay guys, naka-sideline pa ako ng ano, electric kettle. Kaso hindi ko na inano kung anong sira kasi switch lang sira niyan. Eh, hindi ko na binablog. Ayan, magana na yan.
Ito na yung heads guys, na ano na yan siya, na torno. Kaya binubutasan natin yun ngayon dahil sa port. Yung sa torno hindi natin pinapakita na kasi ano, matagal. Ayan, port ang bubutas natin dyan. Butasan natin yan ng 24 pang top drill lang ano, M18. Ayan na. Yan na yan ba, guys, yung ano 24 mm na butas para sa hindi pala M18, ano pala, 3/4 pala na top, hindi M18 pala guys, sorry, 3/4 pala na ano yan, 3/4 NPT thread sa port. Ito naman yung sa piston rod na may butas pa sa dulo, dalawa. Ito naman ito yung M12. Ayun, yung sa dulo naman si parang Jeffrey ay yung yun na yun ang port. Mano-mano lang pag tap. Ang tigas kasi 3/4, laki. And ito sa unahan guys, si ano yan, si Parang Tyron. Ayan, busy-busyhan kami dyan. Ako naman yung nasa dulo. Yung likod lang nakikita sa bandang kanan.
Ayan guys, yung 3/4. Ayan, tinatapan ni Parang Jeffrey. Ayan yung isang heads. Yan naman si Sir TJ. Yung katabi ni Parang Jeffrey. Yan ang aming supervisor. Ayan na guys, dito na tayo sa symbol natin to dahil almost tapos na. Ayan. Ito yung tinitignan kanina guys. Ito yung front head. Ayan, yung butas na yun na 24. Yan ang tinitignan kanina, nabaliktad ko lang pag ano sa video. Ayan, yung top na 3/4. Ayan. Yan ang ginagamit. Ito naman yung plans na may brush na tanso. Ayan guys. Ayan, di ba? Siyam ang lahat ng butas. Ito naman yung barrel. Ito, barrel niya. Ito naman yung piston. Piston at saka yung piston rod. Ayan, may seal yan, dalawa sa dulo. Yan napapasok sa barrel. Ito yung port na 3/4 guys. Ito. Ba, laki. Ayan. Ito yung backhead.
Kulang pa to, pare ko.
Ayan, testing, nilagyan ng fittings. Ayan. Ayan ang front head.
Mahal yun pag tuyo na.
Ayan, nasimbol na yung piston. Ilalak ni Parang Tyron.
Mabali yan.
Tapos sunod niyan, lalagyan na yan ng seal
Pa.
para simbolin. Pagka nasimbol na guys, testing naman. Kung may titesting niya kung maglilik siya o kung wala, okay na. Ayan, binubuo na. Para pasok na yung piston niya sa barrel. Ito yung heads ngayon, nakalagay na rin. Ayan, nalagyan din natin ng seal, rod seal. Yung kulay blue, yun ang seal guys. Para hindi siya maglilik. Ayan na. Antay-antayin lang natin.
Mahirap kasi magpasok niya, matigas. Maglagay ng seal, matigas. Hindi rin basta-basta, sakit sa kamay. Kailangan malinis. Kasi pag once na may dumi yan guys, kung kakalang, yun ang cause ng leak pa. Dahil hindi niya masil lahat kung may kalso. Ayan. Papasok na rin yung brass. May seal din yan guys, yung brass. Tapos, ang susunod niyan lagay yung plans niya. Pero di mo natin ilalagay kasi wala pa yung bulkhead. Yung plans na may tie rod na apat. Ito na yung bulkhead. Nilinisan mo na kasi tinanggalan ng mga talas sa gilid. Kasi galing pa to sa lathe machine. Kaya sa tornyuhan pa. Mahirap kasi pag matalas yung mga gilid kasi pagbuhat mo, pwede kang masusugatan kasi matigas, ay mabigat yan. Babakat talaga sa kamay mo yan kung matalas dahil sa bigat. Makakapal ang piyesa ang ginagamit dyan. Kaya mabigat yan talaga. Laki pa ng piston. Ang proseso naman yun guys, ginagamit yan sa grinder, flap disc. Para smooth lang yung ano niya, bawas. Na tinicheck yung thread. Tsaka may talas pang kakapa, ay, kinikikil. Okay. Ayan na. Lagyan na ng o-ring. Lagyan na rin ng langis. Pwede na nating ilagay sa ayun. Buo na. Plans na lang kulang. Yan, ito yung plans at saka tie rod. Yung tie rod na yan, yung mga, yan ang mga bakal na ano, yung mga shafting na yan, yan ang tie rod. Ayan, tapos lalagyan niya ng nut sa likod para siya ma-press. Ayan, pinupukpok ko.
Tapos lagyan ng nut. Ayan. Para humigpit siya. Tapos yan, testing na natin yan guys. Lalagyan muna na natin ng ano, para testingan, port fittings pala, fittings. Lalagyan ng coupler. Pitan muna natin para sigurado.
Lumang-luma na po ito pa eh.
Ayan na guys, testing na natin.
Disgrasya, kaya hindi man
Yan, lalagyan na natin ng hose. Ayan, saksak.
ang sa labas tayo is kaya niya.
Ayun, ayos. Stroke na.
Sa gabi
Walang leak. Binababad. Tinataasan ng pressure. 2,000.
lumipad na yan sa sobrang tigas.
Lalagay mo na yung isa guys, yung isang coupler para kabila na. Ayan, dalawa na. Okay, stroke. Ayos. Walang leak. Walang katas. Kaya okay na yan guys, pinturahan na yung sunod.
Disgrasya, disgrasya ba?
Yan, buo. Ayan ang kabuuan guys. Yung ginawa natin kanina. Yan, naka 2,000 siya.
Ayan, okay na yan guys. Maraming salamat sa panonood. Yan lang, i-share ko sa inyo. Yan ang aking trabaho, aming trabaho pala.
Ganda ng kulay. Kulay gatas. Ano yan? Bear Brand?
Ang ganda ng gata. Ang ganda ng kulay, amoy gatas. Ba't amoy gatas?
Amoy melon. Yan, amoy melon, no?